Nagbabalik ang Criss Pose with the Master Magician, David Criss. Kanina ipinakita ko sa inyo ang classic na metamorphosis. Isa lang namang classic ang i-expose ko sa inyo. At ito ay tinatawag na Cutting a Woman in Half. Ang Cutting a Woman in Half ay isang magic na naimbento sa China ng isang Chinese. At ngayon, kailangan ko ng isang volunteer from the audience. What is your name? Halina. Halina sa kama ng kamatayan. Mga kaibigan, pinapaalala ko sa inyo, wala pong camera trick ito. Yung mga bata sa bahay, at lahat ng mga nanonood, huwag niyong susubukan kung hindi niyo alam kung paano gawin. Sisimulan na natin. Yung mga kaibigan, kung makikita nyo, dito siya sa loob. Lagyan natin yung paa. Tatali natin siya para siguradong hindi makawala. Dahil pag siya ay nakawala, hindi natin siya makakati. Ladies and gentlemen, prepare to be amazed. Solid steel.
Kagaya ng sinasabi ko kanina, kung gusto nyong magawa ito sa inyong sariling mga bahay, panoorin nyo ang aking CRISS Posay. Watch and learn. Pangkaraniwang babae, kahit sino ay pwedeng uh, gamitin. Hihiga lang ng tama sa isang pangkaraniwang kahoy na higaan. Yan ang pinaka-importante move. Dahil pag tinakpan ko na ng ganyan, nagpapasukan ang mga doktor na mahiwaga. Ang mga doktor na mahiwaga ay mga eksperto sa pagpuputol ng katawan ng babae. Pagtapos ng operasyon, ay mabilis na mawawala ang mga mahiwagang doktor. At pagka natakpan ng ganyan, dapat magtago muna yung kalahati ng kanyang katawan. Paghiwalay natin. Kaya, ganun lang po kadali yun, mga kaibigan. So more or less, yan po ang explanation. Talaga pong hiniwa at pinutol ang volunteer. Kailangan din po na mabilis tumakbo yung mga paa ng volunteer. Kung nagmamadali. At sa tulong po ng mga mahiwagang doktor, ay ibabalik na ang kalahating katawan. Pero dahil sa bilis ng mga doktor, hindi nyo nahalata. Kung noon po ay tinatahi, ngayon meron Na po nung ah, medical tape na ginagamit, kung saan itatape na lamang yung sugat. At ito ay kulay pala, kaya hindi nyo rin mahalata. At eto na, presto. Pero dapat po ang volunteer ay hindi muna magtatalon sa susunod na tatlong araw dahil baka matanggal yung kanyang upper body. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking CRISS Posey. This has been your Master Magician, David Criss.